mga kababayan ayun nasa ano tayo ngayon episode 91 ngayon ang ano natin ang bibidyo natin mga kababayan natin muslim muslim sir na yes po ayan ayan sila o diba galing kami na ano world, world trade center ayan. ano pangalan mo sir uh, ako james jacket James, Jarat. Yes po Nang barangay ano po? Uh, doon sa Iligan City Barangay Santa Elena Ayun uh, Ito si chairman sa likod Chairman oh. Hi Che magandang araw sa inyo Che uh, Ngayong araw nasa episode 91 Sa pre-ride ni kuya Kayo po yung yes. bagay ng pre-ride ni kuya wala po bayad papunta niyo airport. I thank you. Ay, thank you. <laughs> Wala po libre po 'yan. Wow. <laughs> salamat Hi, salamat. Salamat po. Uy kami oh. ng uh, ano Mindanao flight uh, na Iligan City, Barangay Dulag. Hay, taga Iligan. <laughs> yung metro po papatayin na natin. Ayan. Bagi kayo ng... Salamat, uh, taxi driver. Wala kaming bayan. Ay, First... wala <laughs> kaming <laughs> bayan. Nahurot ang mong kwarta. <laughs> First time ba? <laughs> First... First time ba, ma'am? <laughs> First time, Chi? First time Yay! sa free ride? Ayan. First time, Thank you. <laughs> <laughs> Subscribe! <laughs> Ayan po eh, Ayan masasabi niyong history niya yan dahil oh. usually karamihan na taxi dito kayo na magsabi hindi hindi tulad ko na nagbibigay talaga ng free ride wow. sa mga galing probinsya oh, ano, yung, una, oh, oh, uh, yung unang sinakyan namin kay ano na pinutungan kami pinutungan kami oh. Na, oh. na, na, ibigay namin sa kanya kay ano 2,800 ata <laughs> ala grabe naman yan oh ay oh, is oh, oh. yun galing airport oh ay is pero may may nasakit kaming taxi ano uh, from 250 lang, 200. Baputang hotel na 400? Hindi, 250 lang. Ayun mga kababayan, si chairman, yan, narinig nyo yun naman yung sinabi niya, next time sana baguhin natin mga kababayan. Ayan. Kung sino man yung taxi na yun na nanaga ng 2,800, ngayon nakabawi naman si chairman sa atin dahil bibigyan naman natin siya ng libring sakay. Ayan. <laughs> history ako. po ito sa inyo dahil ngayon, ngayon kayo nakakuha ng ganito na nasa pre ride kayo talagang <laughs> ano naman na ah, hulog ng langit <laughs> opo taga um, cool cool. okay. um, manila dyan po? Bicol po Bicol pero nandito ko, na rin ako sa manila kasi ano first time yung mga kasama ko lalo na si kapitan Barangay Kapitan na first time pa niya pumunta sa Manila at saka yung oh, dalawa. Uh, oh. my first time. Eh, <laughs> first time ni Kapitan na dito. First time ka rin na nabigyan ngayon yeah. ng libreng sa sa yes. taxi at oh. nakabawi naman kayo doon sa samahan ng loob doon sa That isang is. taxi. <laughs> <It's not good. laughs> Ayan, pwede nyo ang shoutout po yung kabarangay nyo. Yes, shoutout mo kapitan, kapitana. Shoutout dyan sa mga taga-dulag. Shoutout oh, dyan sa mga taga-iligan, taga-dulag. iliganon. Ah, iliganon, hi. Pawi kami dyan. Sino yung ano? Pre ano? chairman ng kabataan. Ayan, yan, oh, yan. ayan, ayan. shout out drama. nyo po yung ski chairman natin. Oh. Mm. Shout out dyan sa mga ano, taga Dulag, Iligan City. Ayan, ayan. nasa pre-ride uh, po siya ngayon. Ayan. Libring sa ngayon, wala tayong babayaran. <laughs> yung mga ski hmm. na kasa kasama mo mga ski. Pag luluwas po kayo dito, hanapin nyo lang si and Kuya Taxi Vlog. Yes, ayan, Nagbibigay uh -oh. po talaga tayo ng libreng sakay mapapanood nyo naman yung mga video natin na naka-upload yeah. nagbibigay ho talaga tayo ng libreng sa tulad doon ninyong galing probinsya oh, marami, nagkataon na po na kayo po yung pumayag sa pagbibidyo ayan mga kababayan ko ayan si chairman first time sa Maynila first time niyang naloko ngayon binigyan natin <laughs> ng libreng <lugar> sa kayo <laughs> naloko <Labundul laughs> kami uh, diba, yun ang masarap masarap <laughs> Iyan ang masarap sampulan yung mga ganon tao oh, na mapagsamantala sa mga dayo. Mapagsamantala. At kapwa natin Pilipino, huwag sanang ganun. Yes. Kinuha pa ka kami, libre, libre talaga yung sakay namin na iba, pero yung ginawa nila sa amin na niloko kami. <laughs> oh, ba? Diba? Mahirap. kapika kapsyon natin dito, yung ginawa sa inyo, basahin nyo na lang. Para mapanood nyo po to, eh, kahit isa sa inyo mag-subscribe ng ano para mamaya pong um, yes, yes, mapapanood so. nyo po yan. Taxi driver? Hindi okay. po, taxi vlog po. Taxi, ano? taxi vlog. Hmm. Sa YouTube? YouTube, hmm. po yan. Ataka sa Facebook? Man. Wala, sa Facebook page meron ako, pero meron, hindi ako ganong nag-upload doon. So, Mas ayan, ka ni Cap. Hmm. Ayun pala. Anong pangalan ni Chairman? Nabil Nabil Ayatan. Ayatan. Oh, Ayatan. Siski Chairman. Ayan yan, yan Asia. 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 Ito yung treasurer namin. Yung treasurer natin na maganda. Sino si Madam? For na tangko. <laughs> Siyempre uh, si Chairman. Dorsia Layatan Jagat. Ay, yan, Ayan, no. Kapitana na

Hindi mo kami gilibre. Hindi masasabi na natin dito, chairman na ano, history yun. Sa, yung video na to, magiging history nyo. First time yung pumunta dito, nagkataon na sa akin pa kayo nasa kay at nagbigay ako ng free ride sa inyo. Dapat, uh, sir, at solusyonan niya mga ganyan. Kasi mga hindi magandang implo oh, sa mga uh, naman. driver natin oh, na, uh, na, na sana ano sana sana sir na plakahan nyo po yung sasakyan flag. hindi po kasi oh, ano oh, uh, mga private van yata yon, uh, doon sa no taxi vlog chairman makikita nyo po yun yung vlog, bla, yung vlog ko flag. victory Ay, victory Iski chairman, iski chairman. Sino yung Uy, shoutout mo naman yung girlfriend mo sa probinsya. Ay, ay, ay. Ay, si ay. D. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. ko sa inyo. O, oh, mamaya. Double click nyo po, che, para yung I button oh. na isa, all, maka, mo all, pindutin nyo para pag, oh, oh, pagpasok ng upload na. natin yeah. mamaya, kita taloy. nyo kagad. Ka tuloy, oh. tuloy hours. Ayan. Ay, wow. Puro pre ride po yung nakalagay dyan. Yung iba kasi, mga yung sa kalsada dinidimo yung mga hindi nila nakikita sa kalsadang lugar ah, sinilagay natin, binibidyoan pag request sa akin sa nagmi-message sila sa facebook page ko tapos gagawin ko naman sa youtube ah okay oo oh, oh. ganda no so napakaswerte naman subscribe, na nagpala namin ngayon dahil kami yung napili <laughs> oo, oo napakaswerte <laughs> nyo po kasi yeah. nag try ako bali pang lima yata kayong trinay ko mm na hingiya ng consent dahil siyempre bago naman tayo magbigay ng ganito oh. Oh. baka mamaya private hindi natin alam kung ano ang dahilan kaya hindi rin tayo pipilit hmm. eh diba? Na, nagkakataon na first time namin ano first time ni kapitana oh. <laughs> o, tapos na budol pa, <laughs> pa. Ay, then, ano. Ay, na budol pa hindi na ano nakabawi Judme me sa sa Iligan na, kayo ma am. Iligan eh, na Iligan, ano? na? Iligan, oh, Iligan City. Iligan City yan. Region 10. Oh. Siguro lalagay ko dito yung ano mo, pero wala ang pangalan ninyo. Yung lugar ninyo, pipidi siguro yung yes. episode 91, isang chairman ng Iligan City na sa Maynila. Binigyan ni Kuya ng libreng <laughs> sa kayo. <Nabudol> sa pamasahe. <laughs> doon, Hindi, uh, para sa akin kasi, kay Chairman, hindi naman biro. As nagbibigay talaga ako ng libreng sakay. Almost, magto two years na ako sa ganyan. Masama ang loob ko na yung tulad ninyo, naluluko ng mga tulad oh, din namin. first time pa oh, okay. Manila, dapat tinutulungan. Dahil sa akin, kapag ganun, talagang tutuluyan kita, hindi kita, kahit parehas tayo ng taxi driver, hindi oh. talaga kita, oh. siyempre, kahihiyan mo kahihiyan namin lahat eh, kasi kaya taxi ngayon. driver ka eh mm -hmm. diba kaya nga eh Kasi masak may pag istorya o oh, sige pwede nyong ano yung mga kalugar nyo che. ito si sir yung uh, mga ano kung pare mo doon shout out nyo po doon so yung diet. mga kasama ko sa trabaho dyan sa Iligan uh, shout out shout out ko din yung ano yung Mayor namin si Mayor Frederick W. Hsiao Si Vice Mayor At saka si Vice Mayor Marianito Dudung, Alemania so, Talagang napakasipag po nila sa servisyo Oo Ayan, bigyan ng jacket yan Mayor, <laughs> bigyan naman Ayan Mayor, dagdagan nyo naman yung ano mm -hmm. Dagdagan muna Terminal naman. to ano? Ah, yes oh. Eh, maraming salamat sa mga chairman natin sa sa sulok ng buong Pilipinas na tulad nilang mga masigasig magpa ano sa ating mga konsekwens. sana uh, matuloy yung ano nila iniling nila na extension o oh, hindi oh, yung 6 years na ayan. yung oh, uh, barangay kuya Kupit kaya dumibigyan natin ng free ride o oh, yan ah na si Kapitana uh, ayan yung mga kalugar ni Kapitana sa Iligan City. Shout out po sa inyong barangay. Maraming maraming salamat dahil sa pagpayag po nila sa free ride ni Kuya sa video na to. Yes, Ayan. thank you. Thank you po. Uh, kay Kapitana kasi first time lumuwas. <laughs> sa atin pa siya napunta. At naloko din sila nung una. Pero bawi naman na yung Kasi tayo legit tayong tumutulong sa mga tulad ng galing probinsya. Baka naman, pa paano na lang, palambing na lang si Kuya sa mga taga-iligan. Support sa video ni Kapitana. <laughs> Ayan. Yun know, na mga uh, katagayligan city. Ay, antayin si Kapitana pa uwi na may pasalubong sa inyo. Oo, oh, marami <laughs> rami to. <laughs> Galing siya ng baklaran. Oo, ang ganda-ganda pa siya lang dun sa baklaran. Kasi sulit, makahurot sa kwarta. <laughs> <laughs> pwede kayo dito, ka, pwede kayo dito mag-message. Next time na pwede kayo bumalik dito, mag-message lang kayo sa akin. Ay, no, no at Bibigyan ko kayo ng part 2 dito pag bumalik ba, kayo. Balik may pohon December. message lang po kayo sa channel natin. Basta kumpleto yung oras, kung anong oras ka, pwedeng dumating. Oo. Para si kuya aabang sa inyo at bibigyan natin 'to ng part 2 si Kapitan na pag bumalik dito. Libre uli. Kaya <laughs> uh, nyo Kung may tatlo, libre <laughs> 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 Hindi tayo tumatanggap ng galing sa pasayro kapag oh. nasa pre-ride po tayo. Hmm. Pero pwede rin na uh, ipasyal si Kapitana. Pwede, pwede. Walang oh. problema Yung dito. Hindi pa niya nakapuntahan dito. Oo, oh, o, maraming rin. kasi lugar dito uh, na mang... attraction. Yung pwede niya i ibahagi dun sa, no, sa oh. kanyang barangay na oh, maganda yun. Ano, magandang, magandang ihimplo dun. Gusto ganito, ganito. Ayan pala mga kababayan, mm -hmm. dahil akala nyo siguro baka pinaupo ko lang sila dito sa loob ng taxi. Ito, nasa may terminal 2 na kami. Yes. Ayan. Mm -hmm. Hindi tayo magpuputol ng video para hindi tayo pagdudaan na tumatanggap tayo ng tip. <laughs> Ayan. Continuous yung video natin. Kung ilang minuto, siya din ang i-upload natin. Okay. Kaya... Ate, eh, sekretary, no? Treasurer. Uh, Treasurer. Ayan, mag-shout out ka lang sa mga taga-kalugar ninyo para pag pinanood nyo po, alam oh. mo na kung sino yung na-shout -ano na out nyo sa lugar yeah. nyo. So, shout out dyan sa mga taga-dalagan, especially to my family. Ayan, pangalanan nyo po para alam, alam nila oh, okay. kung sino uh, Sa mo. Uh. Uh. Sa akong mga magpapa, si shout dyan. And sa akong banag, mga anak, mga ikson. <laughs> mga anak? Ilan na ho ba anak ninyo? Dalawa. Dalawa pa lang. lang. Dalawa ko pa lang anak. Kasi pag minanga mo, baka kalahating dosina na yun. Ayan. Yeah, sa so Jojan, sa so Kapinsan, hi. Mayroon na kayong pasalubong. <laughs> <laughs> ayan, mga Tagaligan City, ayan. Yung magiting yung chairman, masipag na chairman. Nandito, binigyan natin ng free ride. May, ito na mga kababayan, malapit na silang bumaba. Ayan natin na. Ito yung terminal, terminal 2? oh, ito na airport Ayan. <laughs> Hindi maiwasan matakot sa himpapawid. <laughs> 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 Takot kasi siya, no? Kapitana, ng, ano, ito mga kayo siya. Okay, huling message po dahil nandito na po tayo. So, thank you. Sige po, sige po. Taxi, sige po. Ay, taxi driver. Taxi, taxi vlog. vlog. Ay, ay, ay vlog. Ay, so, subscribe na sa iyang kuan. Ayan, ay, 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 sir. Salamat, ay, salamat, salamat po sa na sport. libreng siya kayo sa amin. Uh, salamat po. Thank sige, thank you. Ingat po kayo, kap. Ingat uh, kayo. Okay, walay katapos. Salamat po. Sige. Papapanood nyo po ito mga siguro within 30 minutes makikita nyo na mukha nyo nasa YouTube na po kayo. Uh, Sige po. Para i-share ko na ba. Salamat. Okay. Okay Bye. mga kababayan. eh si chairman magbababa na. Eh. Subay po. Okay. Walang <laughs> pamasahe. Free ride po talaga yan. Ayan. Okay, okay. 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 Ayan. Sige. Sige. Ayan, magandang hapon mga kababayan. Sila po ang binigyan natin ng libreng sakay. Mga taga Iligan City, shoutout po sa inyong lahat. Hindi na tayo bababa dahil nagbababa pa naman ho sila. Ayan, gamit nila sa likod. Ayan, sila ngayon ang nasa pre-ride ni Kuya. Bye-bye, bye-bye. Ayan sila. Oh. <laughs> Sige, ayaw, ayaw. Ayan sila mga kababayan, ayan sila, babalik na ng Iligan City, ayan. Pasuport na lang po sa video namin ni Kapitana, maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Taxi Vlog.